Pumiro ko lang naman. Marami akong kaibigan naman sa house eh. Opo, opo. Maraming time yung mga binibiro kayo Sabi yan, ko, opo. Uh, bro. Opo. bumir ka pala. Uh -huh. Ah. Eh, senator judge ako eh. Uh -huh. Ah, oo. Oh, oh. Ah, parang naman ka ako eh. Magkaroon ka naman ng pagkakataon na ikaw ay matanong naman dun sa oh, yeah. impeachment court. Kung sakasakaling magkakaroon. Uh -huh. Opo. Aba oh. eh, sasuggest ko isa ka sa mga witnesses. Ah? Wait, but ako na naman nangyayari ko dyan. Ikaw naman gago eh. Oh, no, eh. lang naman kita kung ano Oo oh, nga naman. oh, eh, kasi nung unang tayong nag-usap, sinabi mo, eh, anong magagawa ko? Mababasa ko ba yan eh? Napakakapal niya eh. pagkakanya kinakailangan pumirma ka Paano ko mababasa yan? Oo. Oh, edi pinatawag mo ako diyan ganyan, siyempre iibahin ko na 'yung sagot ko. Dako. Mm -hmm. Yung sasabihin ko. Ano sabi ko? Hindi, sasabihin ko binasa ko. Opo, oo. Hindi mo O di ko na basa mo 'di. Naintindihan mo? So, yung susunod kong tanong ngayon, uh malalaman ko ngayon kung talaga naiintindihan mo. Dyan. Eh, huwag mo na nga kung isasama dyan. Sabi na naman niya. hindi. <laughs> Hindi pwede. Kaya kailangan eh. May sample naman. 215 kayo eh. Oo oh, nga po. Oh. Eh naman lang 10% eh. Kinakailangan tumayo dyan. Oo. -hmm. Maano -mm. oh. ma ma ko naman, matanong ko naman kayo, eh. magkakaibigan, magkakakilala naman tayo eh. Oo, oh, oo. Oh. May sabi niya, utang na lubog mo naman akong, kahit na biro lang ay kinakabahan. Eh. <laughs> eh alam mo yung palang eh, doon palang oh. eh, sinasabi ko sa inyo, magkakaalaman tayo. Lalo papano ito. Paano mong, pananagutan? Oo. Oh, oh. 30, kung hindi ko nagkakamali, 32 pages mm -hmm. yung oh. uh, petisyon. Ang pinag-uusapan natin, mga terminong pang-abogado ito. Technical yes. ito eh. Yes po. Okay. Eh, eh karamihan naman sa amin doon, uh, siguro wala, baka 10% na ang abogado doon sa House of Representatives. Mm -hmm. Oo. Oh. 33 pages na isang dokumentong panglegal, uh -huh. Na yung maaaring yung ibang terminong nabasa mo noon mo lang na, nabasa. Ibig mo ba sabihin matatapos mo yun in 30 minutes? Ah, mukhang imposible nga. Eh? Baka hindi. Eh, hindi, oh. hindi, hindi naman 30 minutes. Eh, pagkapirma siguro, oh, wala, wala pang 2 minutes eh. Oh. Yun ang gustong mangyari ng Korte yeah, Suprema dyan. Yan, sa utos niya, opo. Oh. Kasi tinatanong niya eh, oh. binigyan niyo ba isa-isa yung mga miyembro na pumirma? oh sila ba'y nagkaroon ng pagkakataon na, bas na mabasa yan ng isa-isa? Oh, oh. Kasi kaya, nabasa ko nga kanya, hindi ko naman naintindihan. Di ba usapan pa yun? Di oo. Oh. Mm -hmm. Oh. itong isa naman, nabasa ko. Naintindihan mo, kanya ganun. Opo. Uh oh, oh. paano kung iba yung pagkakaintindi mo? iba pala ang uh, tama. Oo nga naman. hindi e, ba nga ng abogado? Abogado na. na nga ito. Mag-aaway pa sila. Yeah, pareho nga abogado yun. Eh. Uh -huh. Hindi, hindi mali ka dyan. Ito eh kaya. Lalo kang mali ka niya. Ito yun. Kaya nga may, oh. Uh -huh. kaya nga may korte. oh, eh. Mag so, tapos ng magpapasya ngayon. Yan. Eh pati sa korte siya. Nag-aaway-aaway nga eh. Uh -huh. Akala mo ba ganun kadaling intindihin yan? Oo. Uh -huh. Yan, yan ang nakikita ko ngayon. Gustong malaman ng korte. Ngayon pa lang. Ayun. Yung verification ba talagang nangyari? Uh -huh. Pagkatapos, yung one one year rule, uh, one one uh, one year ban rule natupad ba o hindi? Uh -huh. Uh -huh. Yan ang yan ang usapin din. Yun. Nako. Eh, ah, anong implication nito, Sen, dun sa mismong trial. Mukhang... Uh, Ganong trial? Yung... Uh, ano? <laughs> yung, yung, impeachment oh, trial, yung oh, impeachment kung magkakaroon. Uh, pa, parang ba, Eh, huwag ka magtatanong nang hindi mangyayari. parang in respect to... <laughs> to halimbawa lang, in respect <laughs> to Supreme Court, <laughs> uh dapat hindi ka muna... Kasi tinaina, di ba? Oh? Ininvestigan in pa nila eh. Hindi, babaya mo sila dyan. Mm -hmm. Basta tangin oh, tanging ng Korte Suprema, gumawa ng sariling order. Mm -hmm. Yo, yung, yung palang ibig sabihin. ba? Opo. Oh, po. Uh -huh. oh. O, Yun ang gustong maliwanagan at malaman ng Korte Suprema, ano? Uh -huh. Yung uh, mga utos niya. Yan. Kaya nga, yan oh. Eh, magiging faktor yan. Mm -hmm. Pagka, pagkaraan na uh, magkaroon na ng unang unang uh, session sa Senado. Yan. Yeah. Uh -huh. oh. Pwedeng maging pagtalunan din ito. Kasi yung uh -huh. opening nyo, umaga ng ano. Pero ang umaga, usually, li ano lang ko yan, di ba? kautohan ng sino speaker, chairmanship, eh, etc. Et July 28 ang sinasabi mo. Mm. So Opo. na yun. Uh -huh. Kinabukasan. Uh -huh. Ayun, kinabukasan. Doon na yung proper hearing talaga. No, di ba? Yung oh. first uh, business of the day is Eh, uh -oh. oh. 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 kung alam, may tumindig agad. Bila sempre unang hearing ninyo. Mm -hmm. oh, mga kasama, ano ano ba? Uh, si, sino unti, sino unang titindig? Halimbawa ang tumindig senador uh, Ruben Padilla. <laughs> Oh. Oh, baka kag galang na uh, kasama kong senador. O oh, paano ba natin tatratuhin ang uh, naisampang impeachment sa mata mataas na kapulungan ng Senado? So, oh, kaya kung sumago, tanong impeachment kanya? Oh. <laughs> oh. Bakit tayo nag-uusap ng impeachment? Meron po oh. tayong, meron tayong impeachment. Wala pa naman tayo, 20th Congress. Baka sinasabi uh, oh. po, nakaraan. Sa in 19... Oh. Ha? De kasi ang... Tinatanong, oh, sa alimbawa, sinabi niya, Your Honor, uh, with all due respect, mm -hmm. oh. ang tinatanong niyo po ba ay yung impeachment na pinagtalo ng po rin niyo noong 18, uh, 19, 19, Congress? Congress. Opo, oh. Mm -hmm. uh, opo kanya. Ito. Ay, huwag po natin pagtalunan ngayon. Tapos na po yun eh. Ah, hindi ko haliba, Ang maging punto niya. ang problema ho doon ay may naiwanang ng utos ang uh, Senado na dapat ay sagutin ng Kamara so para may nabinbin sa na hindi natapos eh. Ay, dapat si, sagutin. Eh, sinagot na po eh, ba? Oh. Kaso po, nung sinagot, tapos na po yung Kongreso. Mm uh -hmm. -huh. Oh, <laughs> di ba? Uh oh, oh. eh, di tapos na po. Uh, kasi tingin naman ng ibang ata, di ba? Kasi meron para di ano, ba, ano, ba yung order ng Senado na dapat ay uh, sagutin ng Kamara na ibinabana, ibinalik nila yung impeachment complaint. Oo nga, hindi oh, nakalimutan mo na uh -huh. na natin ito, di ba? Uh -huh. June 11. Oh. Ayan, opo. Ano sabi ng uh, Sinole, di ba? Ayan, opo, Sinole. Binalik sa kamera. Oh, return. Opo, nagtalo-talo pa nga sila kung tatanggapin talaga o hindi. At the same time, nag ng summons. Uh -huh. Opo. So, oh napagka malampasuman di ba? <laughs> sa umun, sa tanggapan ng pangalawang Oh, Pangulo. Sabi niya, Madam Vice President, you oh. are hereby uh, notified uh, within 10 uh, uh, inextendable days oh. to uh, to provide or submit an answer to the articles of impeachment. Mm -mm. O oh, June 11 o oh, June 21 siya. O oh, bibigyan siya ng 10 araw oh, eh, para eh. Opo. Oh, oh. Nagkataon yung June 21, Sabado. Yan, opo. Yung June 22, Linggo. Linggo. Lunes, 23. Pero available na yung sagot niya. Wala namang problema. Kaya lang, kung wala namang opisina, eh yun naman ang nakalagay naman sa tuntunin sa Korte. Opo. Uh, ipapile mo yung first available working day. Yes. So, June 23. Mm -hmm. Ngayon, sa tuntunin din naman, bibigyan mo ng kopya yung kalaban mo. Uh, apo. Eh, sino bang kalaban niya? Hindi ba yung House of Representatives, uh, yung mga uh, prosecutors? Mga prosecutors, apo. Uh, Oo. Oh. Binigyan ng kopya yung prosecutors. Ayaw naman tanggapin. Hindi na malamang kung tatanggapin o hindi. Kaya nga nagtataka yung mga abogado ng Vice President. Eh, bakit ayaw po niyong tanggapin? Eh, paano po kami makakapag-submit sa impeachment court kung hindi niyo po tatanggapin uh, sapagkat kailangan pong may paliwanag namin? Ito po kausap ko parate nung speaker ako. Napakala parate niya sinasabing nakatulong ako sa kaniyang committee advocacy but actually marami kayong hindi alam na natulong niya sa akin from moral support uh, to speaking up uh, whether it's sa public or even sa harap ni uh, dating pangulong uh, Duterte no. So but like anything ang na-admire ko sa taong to Baka akala nyo kasi magkasundo yan, Kasi parating yan nag Hindi po Marami kaming pagkakataon Sa 18th Congress Tapos sa 19 sa CA kami magkasama So 18 magkasama kami sa House of Representatives 19 magkasama kami sa CA Ngayon ko lang naisip 18 natanggal ako speaker 19 siya naman natanggal sa CA Pero pareho naman kami Pag natatanggal eh nilalagay ng Panginoon sa mga posisyon na makakatulong naman sa ating mga kababayan. So, medyo naisip nyo na ba kung sino sinasabi ko? Walang iba po hindi ang ating bagong senador. Senator Marcoleta, good evening sir! Good evening po sa inyong lahat. Ito po, kasama ko si Speaker Senator Alan. Uh, marami po kaming uh, dapat na gawin sa mga susunod pong mga araw sana mapagtiyagaan niyo pa kami. At uh, pinag-uusapan natin, sabi mo napakaimportante presyo ng kuryente, no? Tama oh. And it's not an empty plan kasi may step 1 2 3 ka na, no? Starting with the kung maaalis yung VAT sa kuryente, eh, kuya, no? Tama, oh. tama. And 12% pa. Okay. So na file naman niya 'yan. Uh, wala po kami sa bangko. This is a restaurant na dating bangko kasi kayo ko lang napansin na sa likod mo safe uh, Kuya, kaya sabi ko sa iyo, safe ka dito, di ba? Oh, kasi nasa likod mo, dating safe. No? But yun po, nag-uusap po kami kasi um, right now, hindi uh, right now, before June 30, ako po ang acting chairman sa ilan mga hiniring ng Blue Ribbon Committee. Um, hindi ko naman alam as nung filing na si Kuya ay magiging senador or tatakpong senador kasi nga sa CA, Uh, hindi pa magulo nun but I'm happy kasi nga uh, I'm volunteering na ituloy pagiging isang vice chairperson kasi parang bumalik kuya talaga yung mga eh, parang cyclical kuya ba diba, na maayos mo yung corruption tapos babalik na naman oo nga yun, nakaka-disappoint uh, maayos mo ng konti babalik na naman parang yung cycle parang piso cycle ba kaya sabi sa akin, kung just like when we were together 18th, 18th uh, Congress, kailangan yung solusyon pang matagalan. So yes, sa Blue Ribbon, kailangan ma-pinpoint kung sino may kasalanan, anong anomalya, pero kailangan may pang matagalan. Kaya yung isa niyang tinitingnan sa kuryente, uh, pinag-uusapan din namin kasi si ATP Pia naman po ang chairman ng energy. So syempre po nung pag ka, everyone tells what committee they want. Yung iba nakukuha mo, yung iba hindi. Pero ngayon ko lang po medyo naintindihan ng husto na ang sinasabi po ni uh, Senator Marcoleta ay um, yung mas murang kuryente kasi parang domino yon Marami ding magmumura. Pero interesado din siya paano maging mas mura yung bilihin. Pero baga pag ang inuna mo yung kuryente, sunod-sunod yon So binibiro ko naman siya. So, wag lang tayo makuryente sa Blue Ribbon. <laughs> marami tayong pagbabagong mangyayari. Tapos yung kuryente naman, ma-attack talaga yung bakit nagpapatas ng presyo. So, di po kami yung tatagal kasi nga ako late person kaya kahit magdamagan, ito po ang aga-aga nang start nito. So, Kuya, thank you. Thank you for our copy date at uh, thank you pinagbigyan mo ako sa Facebook friends. Siguro marami kasi hindi nagkakaalam na mahaba na ang panahon na tayo magkaibigan at uh, nagtutulungan. Eh, but uh, i-repeat ko ha, pwede kayong maging close kahit na hindi sa lahat ng issue pareho kayo ng idea. Basta't makinig kayo to each other. So, pag may nagsusumbong ako sa akin sa speaker's office no, na parang ibaho kayo ng stand ni Kong Marcoleta, hindi ako nasa stress. Kasi pag akit, i-explain niya. Siya din, hindi nasa stress pag sinabing oy si Alan, ganito sinabi. Kasi nga po, alam niyang pwede kami mag-usap. So, thank you for that, Kuya. Yeah, at ang gusto ko lang na ipaalam sa lahat ng mga kababayan natin, Senator Alan, kagaya ng uh, pinaghalimbawa mo kanino na kailangan ayusin yung tatamnan na lugar. Mm -hmm. Para sa ganun, uh, tumubo na mabuti yung ating itatanim. Mm -hmm. Kaya na kung minsan alam mo, pag tumubo na yung tinanim natin, mas mampilis pang tumubo ulit yung binunot natin. Ano? Mm -hmm. Kaya continue yung gagawin natin po na wini-without po natin yung nakakasama sa mga tinanim natin. Mm -hmm. Yun po yung ating gagawin at pagsisikapag po natin. At dun po, sobra kaming nag-agree, nag, uh, di ba? At uh, as you get to know uh, Senator Marcoleta more, makikita mo po malalim ang, uh, kung baga po, parang sa Bible na yung parables. Kasi nga, uh, prinsipyo at hindi day-to-day -day issues ang tinitignan eh. So you have to look at the principle. Kung paano ayusin And I really look forward To working with him So uh, So Good night everybody Ah uh, yun May napindot tuloy akong Ayan yan Sorry po Ah uh, Kuya ikaw ba Gamay na gamay mo na yung Facebook hey, o, Hindi ako marunong sa, sa Facebook Wala oh, akong Facebook <laughs> per, Pero sa, sa lahat ng page ka uh, Kasi ako nga Nung nagpalit ako ng phone From uh, an, From uh, I, From iPhone to Android Nakita kasi ni Kuya, well, medyo may napindot ako. Buti, ano So, minsan napapagalitan ako ni Lani, pati sa itsura and everything. But, guys, alam ko naman ang puso namin ang tinitignan nyo. At ganun ang Panginoon, ba? Diba? Look at the heart. So, you might not always all agree with us, but we want to guarantee sa inyo that we want to build this nation. We want to have a better future. So, good night everyone. Good night po, Kuya.